Sobrang aga nga nagising ng Disney Princess ngayong araw at parang inaamag na nga yata yung mga pang-workout ko dito. Kinakalimutan ko na kasi itong treadmill kong binili. Kumain na lang ako ng kumain. Naksyota. Kaya naman ayan, panigurado bubulihin nyo na naman ako ng sabay-sabay kasi nagsimula na naman ako sa day one ko. Excited ko naman mo tumakbo, hindi pa pala ako nakasapatos. Kaya naman ayan, dali-dali kinuha ko na nga ito sapatos ko na parang hindi pa nakakaranas ng linis. Itong mga nakaraang araw kasi nakakatamad talagang mag-workout. Kapag ka umaga kasi tanghali ako nagigising. Kapag kagabi naman, kumikidlat ng malakas. Pero ngayong araw wala na akong excuse kasi si Bebo na ang nanggising sa akin. Simula kasi nung nauwi kami galing sa Boracay, hindi na talaga ako nakatakbo ulit. Grabe, mag-iisang oras na yata akong tumatakbo. Kalayo na yata ng narating ko. Pagkatapos ko nga mag-workout, nagalis na agad ako ng damit at grabe nga yung pawis ko ngayong araw. After nun, naligo na nga ako tapos inaya na rin ako ni Bebo dahil kakain na nga daw kami ng brunch. Ulam namin for today's video ay ginataang kalabasa na may sitaw na nilagyan ng crab. Balik na naman nga tayo sa No Rice Challenge. Ka, sa lahat ng challenge o pagsubok sa buhay ko, yan talaga ang pinakamahirap. Nakuha ko na nga kay Bebo itong Miss D Gourmet bagoong ko. Napaubos na rin naman kaya sinimot ko na. Ulitin ko, hindi po ako araw-araw nagbabagok. Eh, kayo naman. Pero alam nyo ba, kung pwede lang magbagok araw-araw, ay Diyos ko. Mas malaki ang matitipid ko kasi kahit itong Miss D na lang ang ulamin ko, okay na. Alam nyo ba si Bebo, kahit maitim yan, sobrang arte niyan sa pagkain. Di yan kumakain ng bagok, pero itong Miss D Gourmet, paboritong paborito niya. Sesela niya pa mo yung matuloy ngayon ni. Tapos nga kaming kumain, nagbihis lang ako saglit dahil nakaligo naman na ako kanina. Bilisan lang kami nagbiyahe, papunta nga dito sa may Unitop Baliwag dahil meron nga kaming kailangan pang bilhin. Actually, patapos na kasi yung Resthouse namin sa Pampanga at napakarami pa namin kulang na gamit. Ganon, di talaga biro ang pagpapagawa. Biruin mo yung kubo lang pinagawa namin. Katakot-takot na yung nagastos namin. Kagaya nga nito, yung Resthouse na pinagagawa namin ngayon, may dalawang C R kaya dalawang inodoro set din ang hinahanap namin. Ebo na nga lang ang pinamili ko nitong mga bowl, panay kasing tataklayan, kaya dapat komportable siya sa bibilin niya. Na lang, meron nga nakasale dito sa Unitop at ito na nga lang yung naisip namin bilhin dalawa ni Bebo. Lang, bawat section nga na napupuntahan namin, nagbabago ang isip niya. Isipin nyo guys, ako ngang Disney princess, hindi na umaarte. Diyos ko, yung kasama ko, nang kasakit kay Abe. Dating kasi sa mga ganitong gamit, eh talaga naman ang gusto niya yung quality kahit na medyo mahal. Alang, ang mahirap sa amin dalawa kapag ka meron siya nagustuhan, ang sasabihin ko sa kanya, ay nakita ko yan sa Shopee, mura lang. Kaya naman ang ending, pagtatalunan pa namin yan hanggang sa wala kami mabili pareho, naksyota. Nga sa mga faucet at bidet, ang hinahanap naman namin ngayon eh shower na maganda ang quality. Alam niyo naman ako, sobrang barat ko. Kaya nagtanong agad ako kala kuya kung meron ba silang shower dito na maganda ang quality, pang mayaman, pero mura lang ay. Hindi na nga lang sa akin sila kuya at hindi na nakasagot.
Bigla nilang iniba yung usapan, i-check na muna daw namin itong mga binili naming inodoro, kasakit. Sana nga namin chinek to ni Bebo. Sabi ko nga sa inyo, dalawang set ng inodoro yung binili namin. Ito nga yung nagustuhan ko kasi bukod sa mura, naka-sale, eh modern style na nga siya. Tapos saktong-sakto lang din ang laki.
Ang
Hanggang ngayon nga ito si Bebo, hindi pa rin siya tapos sa paghahanap ng bidet. Diyos ko, pila niya kaya bulditing matuli ngayon eh. Sa kanya, umorder ka na lang sa TikTok shop. Samahan mo muna ako maghanap ng shower. Kaya lang, hindi niya ako sinamahan. Kaya ako na lang ang maghahanap. Ito nga nakita ko, perfect na perfect na. Kaya sinubukan ko na rin, pati yung paliligo ko. Yun nga, pati mga shower, pinoproblema natin. Dati, basta may gripo kami, sobrang saya ko na kaysa magbomba ako, naksyuta. Yun ang workout ko nung palang high school pa lang ako. Kaya kung mapapansin nyo, malaki ang mga binti at braso ko. Kaya nga, dumating nga ito si nanay. Metong niya pang masiglayon. At naman, natapos na rin si Bebo maghanap ng bidet. Tinawag ko na nga siya kasi meron ako nakita ditong inodoro na naka fifty percent off. Bilis niya nga nagpunta kasi sabi ko sa kanya, modern na modern. Pala naka fifty percent off. Naksyuta. fifty percent off lang din ang pwede mong gamitin. At finally, nakahanap at nakapili na nga rin kami na shower na ilalagay namin sa Resthouse. Ito na lang sa mga hanapin namin na nilista ko bago kami umalis. Eh, syempre, lababo. Nahanap nga namin yung matibay at stainless na kahit medyo pricey. Habang nag-uusap nga kami dalawa ni Bebo, ay Diyos ko, may nakarinig nga sa akin kung gaano ako kabarat. Pagkatapos nga noon, umakyat na nga kami dito sa taas dahil ito namang kutsyon ang titingnan namin. Lalagay naman namin to doon sa kwarto ng kubo namin dahil wala pa nga kaming higaan doon. Nakalista nga rin sa amin kung gaano kalaki yung size na bibilin namin dalawa. Nung nakapili na nga kami ng foam, naghanap naman ako ng mga pwede kong pan-design sa kubo. Sabi ko nga kay Bebo, pwede pala mag-prenup dito sa Unitop. Maganda ang view, maraming bulaklak. Yun nga, fast forward, nagbiyahe na nga kami papunta dito sa Resthouse at ito na nga ang update ng pinagagawa naming kubo. Ah, malapit na yan matapos guys, pero malapit na rin matapos ang ipon namin dalawa ni Bebo. Pero okay lang yan. Hindi tayo dapat magpahalatang walang ipon dahil tayo ay Disney Princess. Naksyota. Baba ko na nga sa kanilang lahat, kasama nga to si tatay, yung mga pinagbibili nga namin sa Unitop. Ben, napakadami namin pinagbibili ngayon at talaga naman nasagad ang credit card ko. Pero baka sagad na natin, sige. O sa tingin nyo, nakamagkano kaya kaming dalawa ni Bebo ngayong araw at ang makakahula, bibigyan ko ng isang libo, kanyaman. Naksyuta.
Yan lang naman. Salamat!
Papakita ko sa inyo guys, ito nilalaro kong masaya game. Kung kayo maglaro guys, ito ay para lamang sa mga nakakatanda at bawal sa mga bata ha. Libangan lang din at kapag ka may extra kayo, pwedeng pwede nyo laruin. Para makapaglaro, mag-register lang kayo doon sa link na ilalagay ko nga sa comment section. Marami nga silang laro dito na pwedeng pwede nyo pagpilian at pwedeng pwede nyo paglibangan. Kaya nga nitong nilalaro ko, libangan ko lang yan guys, pero minsan talaga ay nananalo ako ng malaki. Pero gaya ng ibang laro, meron nananalo at meron din natatalo dito.
Tingnan niyo yung nangyari sa akin. Nanalo nga ako ng mega win at yung binet ko dyan, eh limang piso lang. Nagawa ko lang din talaga itong libangan at kapag ka nananalo na ako, eh wini-withdraw ko na rin. Yung malaki na panalunan ko ngayon, kaya sa mga magre-register, sige bibigyan ko kayo ng ayuda. Anak shoot ha?